Hi guys! Hello! Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe at i-click ang bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga bago kong videos. Eto na, kasama ko mga Nakshi! Parang mucho! Ay, hindi pwedeng ganun kay Jigay. Isa-isa magpapakilala.
Hi, my name is Aja.
Hi, my name is Charles.
Hi, I'm Chloe.
I'm John.
Hi, my name is Trixie.
Ang ganda.
Hi, my name is Boyner.
Hi, my name is Liza.
Ang nipis!
And hi, my name is Steffi.
And bumati kayo sa mga friends natin na nanonood sa atin ngayon all over the world.
Hi! Padala mo na kami ng ano.
Eto na, pinag-uusapan kasi ng bonggang-bongga. Alam mo naman tayo mga Becky, sobrang fan na fan tayo ng Darna! Naglabas ang ABS-CBN ng press statement dun sa Liza Soberano bilang Darna, April 4, 2019. Ang chika, hindi na daw matutuloy si Liza bilang Darna.
Oh.
ABS-CBN and Star Cinema regretfully announced their acceptance of Liza Soberano's decision to withdraw from the Darna movie project due to medical reasons. Ba't ka nalulungkot?
Okay.
Bakit?
Charot.
<laughs> Work eh pala. Liza suffered a finger bone fracture. Unfortunately, after consultation with her doctors, it was deemed best for Liza not to pursue the project and have started the selection process for the new actress. New actress. Sino ang new actress palagay niyo kung hindi si Liza? Sige, dun muna tayo sa Liza. Anong say niyo na si Liza hindi natuloy?
Sayang, kasi piling ko na paghandaan Training na siya eh.
niya naman. Kasi di ba,
Nag-training na po siya, tapos sayang po yung
Yun din yung sinabi.
Ano po ako masabi?
Hindi lang sa training kasi siguro nag-on diet siya, di ba? Para dun sa role na yun.
Totoo. Eh kung given a chance, sino ang peg nyo? Isa-isa, kailangan ipaglalaban nyo talaga. Ichuchukan nyo talaga. Ichuchukan nyo talaga sa lahat. Kung sino sa palagay nyo ang pwedeng mag-replace kay Liza.
Ako, for me, ibalik na lang siguro kay Angel Locsin. Kasi bongga, bongga pa rin naman yung ginagawa niya, mga fight scene niya sa The General's Daughter.
Tama.
So, sa tingin ko, di ba, agree ka ba? So, sa tingin ko, ano, okay, Okay pa rin, ano, ibalik kay Angel talaga.
Lahat Angel. Ako kasi syempre concern ako sa health ni Angel.
Yeah.
Actually, alam mo yung scene niya, yung nasa ilalim ng truck. Pinagalitan siya ng management kasi para after sumakit yung likod niya. Oo.
Ako,
Syempre parang wag na mag-suffer, sabi sa kanya ng manager niya, ano girl, babalik ko tayo ng Singapore, sabi ng gano'n. Eh kasi di ba sa Singapore sila nag-ano, yung therapy. So parang feeling ko, dapat talaga kay Angel or Marian ulit. Kaya kasi si Marian bilang may baby let na.
So, sino para sa
Pinay na Para sa akin, Pinay na Pinay yung beauty. For me, it's Nadine Lustre.
Ay, Nadine, eh syempre, Nadine, bakit Nadine buot sa Pinay na Pinay? Kasi alam mo, sumexy
Si, oh, for Nadine Lustre, syempre nag-swimsuit na siya ngayon. Di ba yung costume ni Darna talaga is bra and panty. So, ganun talaga, sexy talaga si
Sexy.
Tsaka yung kulay niya.
Darna. Tapos yung kulay din ni Darna pang morena. Tapos, bilang isang Pinoy artist.
Si Bakula Balik
War na siya! Nawar na siya si... Nag-war na siya.
Di ba sa role ni Darna, fearless siya. As compared to Nadine.
Tsaka kaya ni Nadine na umarte ngayon. Natuto na siya.
As compared to Nadine din, yung
Nagtumikba lang na nga siya sa ulan eh.
Saka maingay yung pangalan niya ngayon.
Yung characteristic
Paano yung ingay yung pangalan niya?
Hindi, yung characteristic kasi ni Nadine is fearless din na may kumpara kay Darna. So, feeling ko perfect yung role para kay Nadine.
Kailangan
Angel, Nadine, sino pa?
And speaking of Nadine, syempre, agree din ako sa kanya kasi, ano, tawag dito, fit nga kasi talaga si Nadine sa role ni Darna.
Pwede Nadine
Kasi di ba yun nga, speaking of Darna, Darna, di ba parang isa sa mga super, ano, Filipino superheroes ang Darna.
Ate, puro kayo Nadine, te. Nadine sa
Tapos, syempre, Tawag dito, walang dugo ng, ano, ng kahit na parang race.
Iconic ang role.
Kasi kung wala siyang dugo, di patay siya.
I mean, walang halong race, parang pure Filipina si Nadine. Dalagang Pilipina, di ba?
Dalaga Pilipinas.
Yeah. Dalagang Pilipina.
Kathryn, ako, Kathryn ako. Kathryn ako.
Tapos pwede naman ano eh, lagyan ng innovation yung costume ni Darna.
Kathryn ako. Ano, natatandaan niyo, nag-tweet ako dati na pwede si Kathryn kasi Pinay beauty din. Tsaka nag-workout na si Kathryn ngayon. For
Hindi, tsaka kung acting skills naman din ang pag-uusapan, magaling si Kathryn talaga.
Totoo yan.
Pasok din kay Pia yan, te.
Oh, ay, Pia!
Oh, wait lang. Ikaw, sa'yo si Angel, Nadine.
Angel ako eh.
Sino sa'yo? Ikaw. Hindi pwede kasi may Nadine na. So, syempre, may naisip ka bang iba?
Dapat iba-iba tayo.
Si Gabbi Garcia.
Ay, pwede.
Oh, parang hindi ko na... Sorry ah, sa fans ni Gabbi, pero parang hindi. Parang magaling din naman siya, pero parang hindi pa siya pang... Ano, mas more on Sanya Lopez.
Sanya Lopez.
Compare natin against Gabbi ha, no hard feelings. Pero compare to Gabbi, mas Sanya Lopez.
Sa bagay, malakas si Sanya nung Encantadia days.
Yes.
Si Gabbi ba nasa Encantadia ba?
Alena, Alena.
Alena siya.
Eh kaya parang hindi pa siya hinog. Parang kumaga parang, syempre, galing kay Liza, dapat yung pangalan medyo mga ano na, matunogers na talaga. Jobbery, mga ganyan.
Hindi, okay na, oh. Nadine.
Nadine.
Angel.
Gabbi.
Gabbi, Kathryn.
Pia.
Pia.
Bakit si Pia, te?
Kasi umaarte naman na siya.
Uy, sandali.
Feeling ko naman kaya.
Be, huwag naman nagnanakaw habang nagkaka.
Feeling ko kaya Interaction ka eh.
Dito ka. Nagugulo yung black.
Ate.
<laughs> Go, go. Bestie.
Pasok din si ano, si Pia kasi di ba umarte naman na siya. Feeling ko naman kaya niya pag-aralan yung fight.
Ay, sa bagay kasi kung naaalala
Te, sa Revengers Squad.
Yes. Gaganda ng mga costume niya doon.
Kalaban, kalaban siya.
So, kaya niya.
Sino sa'yo, girl?
For me, ano,
For me, maligo ka.
Ano nagpalit yung damit?
Naranasan ko na maging Darna.
Wow!
Yes.
Hindi, okay ka na, okay ka na rin. Kunin mo, gutom lang yun.
Ang tigas sa ulo.
Ano nga? Ang wala ko nga.
Maja Salvador.
Paano kung Maja Salvador? Sisigaw yung
Darna.
Darna!
In fairness, tsaka may acting din at may katawang pang sexy. Sino sa'yo na? Like Gairano.
Sino pa ba? Pwede rin po si Arci
Ay, akin si Arci.
Hindi.
Narinig, nakita niyo po yun na galing sa bibig ko.
Impure na.
Iba yung binubulong niya po.
Ay, o sige, bakit RC?
Bukod kasi maganda yung height ni RC, nakapag-swimsuit din si RC, magaling umarte. Diba?
Eh, ba't ako nakaka-swimsuit din naman ako? Si Jessie, in fairness.
Pwede din. Jessie, ayun nga.
Si Jessie. Ay, why not Jessie?
For sure, yes.
Ay, kaso di ba?
Since kinuha niya si RC, so Jessie na lang ako. Kasi di ba, nung mga time na, wow.
Ay, nasabi na namin.
Hindi, nung mga time na yun, di ba, nung matunog pa yung Darna. Ano, Liza tsaka Jessie, parang di ba, may time nga ano na parang nag-trending sa ano.
Cherry Solomon ako.
Twitter. Ay, yes.
Hindi kaso nga, di ba? Hindi, di ba? Kaso ang pinipeg ng Darna, Pinay Beauty, eh, ang puputi nila.
Eh, bakit Pinay Beauty ba si Liza?
Kaya nga si
Si Marian.
Girl, may resemblance sila ni ano, Jessie and Angel talaga.
Series ba yan o movie?
Movie yan. Medyo ang tagal na.
Kasi iconic talagang pinaghahandaan talaga.
Totoo.
Kaya nga.
Tingnan natin ang pulso ng mamamayan. I-type natin sa Twitter ang Darna kung ano ang look nila kasi kami may kanya-kanya na. Sino sa'yo?
Angel, balik.
Ay, nalungkot pala si Liza.
Yes,
Chumuka siya.
Umiyak siya.
Oh, watch natin yung chuka ni Liza.
Liza, meron ka raw mahalagang ano tungkol sa Darna. Ano ito?
Yes, I have decided to withdraw from the project of Darna.
Hindi mo na gagawin ang Darna Project. Okay, explain mo sa amin kung bakit.
Because during Bagani po, nagkaroon po ako ng accident on my finger po. I just want to say sorry to them that I let them down.
Dito na siya.
<laughs> Sorry. Can't do it, sorry.
Bumigay na siya dun sa ano, dulo-dulo.
Sa
Ang ganda pa naman sana kung sakaling Darna siya, may maginawa ng fan art.
Oh, madami nga, di ba?
True. In fairness, ang bagets nga ni Angel nung nag-Darna siya eh.
18 lang siya yung nag-Darna.
Pero hindi naman siya tinaganda nung katulad ng 5 years ng preparation. Oh, Nadine for New Darna. In fairness, pwede. Oh, ayan. Why not? Oo nga. In fairness nga, totoo naman. Wang etchos. Ay, ayan na. Darna versus Valentina. In fair, pwede. Nadine and Maja. So, para kay Ay, Jessie.
Jessie!
Jessie Mendiola.
Ikaw, Chick lang.
Jessie.
Ay, ikaw lang. RC. Maja.
Paano ulit yung sigaw niya?
Ikaw lang. Pwede din si Maja.
Pwede.
O, para kay Kathryn.
Ikaw, Shakira.
Nadine. Ay, Nadine ako.
Nadine din ako.
Ay, sa mga KathNiel, walang ano, pero feeling ko daw. Kasi dati nung sinabi ko si Kathryn magdarna, binash niyo ako ng todo, di ba? O, ayan. O, totoo. Sabi, pinapahamak ko daw si Kathryn.
Bakit? Support
Eh, support niya ako. Sabi, pinapahamak ko daw. Ay, oh, Pia Wurtzbach.
Pia maganda.
Hindi. Pwede rin si Pia. Ay, okay lang kasi dati yung mga si Nanette Medved naman. Afam-afam looking. Pero kasi parang mas bagay na siya na parang Wonder Woman. Ano.
Ay, oo. Sa bagay Wonder Woman.
Yung pes niya. Oo. Nadine Lustre. Oh, in fairness nga, lumalaban din siya.
Maja Nadine.
Alam mo, ang swerte nito ni Maja kung sa kanya mapupunta, big break niya to.
Kapag may napiling Darna, ang pag-uusapan naman is
Valentina.
Oh, sino ang gusto niyo mag-Valentina? In fairness, pwede ang Nadine versus Maja as Valentina.
Valentina Sansi.
Kasi nung
Pwede si ano, Valentina si
nung binigay kay Liza, tumunog Anne Curtis, di ba? Na Valentina, tapos may fan art talaga, ang ganda.
Valentina, Ann, Maja, Alessandra De Rossi.
Ay, pwede.
Kasi nag-ano na siya, di ba?
Valentina na siya yung si Angel.
Julia Barretto.
Ay, Ang nipis.
Parang ang nipis ni Julia.
Sino bang pwedeng maging Valentina?
Yung
Dionne Monsanto. Jodi Santa Maria. Mariel Rodriguez.
Nag-show
Tony G.
Hindi.
Alex.
Hindi, kung hindi Valentina, edi ibang ano, bagong kalaban.
Oo, kalaban. Tapos
ibang villain naman.
Correct.
Sa bagay.
O kaya siya yung dating Darna, yung kagaya kay Angel Aquino, yung kay Marian.
Ay, Angel Aquino! Pwede Angel Aquino. Ba, hindi, mali mo, Katrina Halili pa din.
Ay, pwede. Ay,
Ay, bongga pa din.
Ali.
As Asha.
Pero siya na nagpasikat.
Serpina siya.
Pero tinalo niya si Iwa mo.
Yes.
Binigay sa kanya yung
In-eject niya si Iwa dun kasi parang, ay, mas tumatok si Sir Pina. Oh. O, magbabay na tayo. Promote your social media accounts. At yan po, wala po sanang more hurt o magbabash dahil yan po ay amin-amin na naman chikahan. Salamat nga kasi shinare pa namin sa inyo. Tuloy naman, di ba? Tuloy naman, opinion po namin iyon. I know may opinion din po kayo. Actually, we know may opinion din po kayo. But, syempre, una-unahan lang yan, di ba? Kami ang unang makapag-upload. Kung may mauna man, eh, di, go! Wala na lahat tayo nag-upload, di ba? Yan.
Yes, my Facebook, AJ Antonio, and my Instagram, it's me, AJ Antonio.
Follow me on my Twitter and Instagram.
Dial Spaces.
<laughs> At JC Corpin _.
Follow me on my Twitter account, Eugene_Lofranco, and to my IG, Eugene Lofranco 11.
Ang bakla, Ay.
Thank you.
IG at Karina.
Sar_Aliche.
IG at John Marvin.
My IG, Mark Stefan, and my Facebook account, Mark Manalo.
Just follow me on Facebook and IG account, Ala Susana.
Joshua Boydon, Facebook, Twitter, and Instagram.
Ay,
Bye, guys! Don't forget ha, kung may bet din kayo magdarna, comment down below and share this video. Gaya ng sabi namin kanina, ito ay opinion lamang po namin. Sana walang ma-hurt, walang ma-offend. Chikahan lamang po namin ito. Salamat nga kasi share po namin sa inyo. Chika lang! Bye!
Bye!